Ang tanong ko sa'yo, paano natin mai-apply ang reptilian thinking versus visionary thinking pag gusto natin magtayo ng negosyo?
Sige, walang problema. Ganito ang praktikal na paraan para magamit ang reptilian thinking at visionary thinking sa pagnenegosyo. 1. Reptilian thinking. Mabilisang desisyon. Kapag may mga agarang desisyon na kailangang gawin, tulad ng pagpili ng lokasyon ng negosyo o pagkuha ng mga mahalagang permits, magagamit ang reptilian thinking para maging mabilis at epektibo ang mga hakbang. 2. Visionary thinking. Long-term planning. Para sa mga malalawak na plano, tulad ng pagdevelop ng produkto, pagbuo ng brand, o pag-define ng target market, magagamit ang visionary thinking para makabuo ng malikhain at sustainable na mga estratehiya. Pagsasama ng dalawa, simulan sa mabilisang aksyon. Kapag nagsimula ka ng negosyo, gamitin ang reptilian thinking para sa mga unang hakbang at agarang desisyon. Maglaan ng panahon para sa pagpaplano. Habang umuusad ang negosyo, gamitin ang visionary thinking para sa pagpapalawak at pag-improve ng negosyo sa long term. Sa ganitong paraan, magagamit mo ang strengths ng parehong thinking styles para maging matagumpay ang iyong negosyo.
Di ba ang reptilian mode o reptilian thinking ay parang may negative connotation na para bang stress ka o nagpapanik ka?
Oo, tama ka. Karaniwan, ang reptilian mode o reptilian thinking ay nauugnay sa mga instinctive at survival-based na reaksyon, tulad ng stress o panic. Ito ang bahagi ng ating utak na tumutugon sa mga banta o panganib at maaaring magdulot ng mabilis na reaksyon. Gayunpaman, hindi ito palaging negatibo. Sa konteksto ng pagnenegosyo, ang reptilian thinking ay maaaring maging kapaki-pakinabang kapag kailangan ng agarang desisyon o aksyon sa mga sitwasyon na nangangailangan ng mabilisang tugon. Ang mahalaga ay malaman kung kailan gagamitin ang bawat isa. Sa pagnenegosyo, pwedeng gamitin ang reptilian thinking para sa mga agarang desisyon. Sa kabilang banda, ang visionary thinking ay tumutok sa long-term planning at pagbuo ng malalawak na estratehiya para sa tagumpay ng negosyo. Sa madaling salita, ang reptilian thinking ay para sa mabilisang desisyon, habang ang visionary thinking ay para sa pagbuo ng malalawak na plano para sa hinaharap.
Oh, ganun pala. Sige, thank you at naliwanagan na ako. Maraming salamat. Hanggang sa sunod nating usapan.
Walang anuman, masaya akong makatulong. Kung may iba ka pang tanong o kailangan, huwag kang mag-atubiling magtanong. Ingat ka palagi at hanggang sa susunod na usapan.